I can reveal to everybody na hopefully sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines. And it just really depends kasi uh, may pagdadaanan ako mga test.
Masayang ibinalita ni Kris Aquino kay Ogie Diaz nang dalawin siya nito sa Orange Country, California na makakauwi na siya ng Pilipinas sa last quarter ng taon, twenty twenty-four, bago magpasko. Hopefully, sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines. Magandang balita ito sa mga supporters ni Kris at sa mga patuloy na nagdarasal kay Kris. Sa September, kung walang pagbabago sa kasalukuyang estado ng kanyang kalusugan, ay makakabalik na ang Queen of All Media na inaabangan ng kanyang mga supporters. Pinasalamatan naman ng mag-ina ang mga taong nagdarasal para sa kalusugan ni Kris. Kwento pa ni Kris, and it really depends, kasi may mga pagdadaanan akong mga test, at isa dun yung M R I with contrast dye. Dun ako natatakot kasi yun yung test na hihiga ka, papasok ka tapos mayroong malaking machine na ganon, maingay kahit bigyan ka ng noise cancellation, maririnig mo pa rin, and you're there close to one hour, may isushoot sa'yo na may kulay yung dye tapos sa buong katawan mo dadaan yan. May fear ako, kasi the last time I had that done, was way back twenty nineteen. Ang mga allergy nag-i-evolve and inassure naman ako, na kaya ko raw and na-survive ko yon. And bago kami umalis ng Pilipinas ng twenty twenty-two, nakapag-P E T scan na ako para malaman kung may cancer ka, and clear ako doon, kinaya ko naman yung in-inject sa akin nung panahong yon. So, ito ngayon it's very similar daw, ang i-inject, at makikita magla-light up yan sa screen, kung may mga blockage yung mga vessels. If I clear that, at kinaya, then pwede nang ituloy sa Pilipinas yung treatment sa akin, pagbabahagi ni Kris. Nabanggit pa ni Kris na ang mga gamot na ibinibigay sa kanya ay wala rito sa Pilipinas. Pwede naman daw umorder sa ibang bansa. There are three hospitals in the Philippines na pwedeng mag-import ng gamot na the requirement is kailangan ng magbibigay sa akin ay rheumatoid specialist na, ay kagaya ng mga sakit ko. Kasi pag autoimmune na kasi alam na ng lahat, na it can never be cured. Pero pwede kang mag-remission, in other words pwedeng mabawasan yung mga symptoms pero forever nandun. So, it's either rheumatoid specialist at anesthesiologist or a surgeon na magbibigay ng gamot, so, mahaba pa ang proseso bago ako gumaling. So, kung uuwi ako, it could be another one year and a half to two years na yung gamot kailangan patuloy na I'm taking it, paglalarawan ni Kris sa pagdaraanan pa niya, kung nasa bansa na siya.